Kasyang-kasyang Pasig River Esplanade dito. Ayan. Napakalapad talaga.
Ito yung dadaanan ng Pasig River Esplanade papuntang Laguna Lake.
Hmm, napakarami. Kahabaan yan. Puro mga bahay na.
Yan ang site ng Taytay Rizal.
Tuyo na, hindi na siya ano eh, basa. Tapos merong isa pang barge. Ito pa, meron pa isang nakabukas. Wala pa mga bahay. Ayun, kita. Ultima process. Uh, nakukuha ang burak. Ayan. Ayan, ang liit lang ng ginawang patpok. Ito, tinatambakan to. Welcome back po ulit sa aming channel. Nandito naman tayo sa Lupang Arenda sa C six Road, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Ayan. May signage dito. Ayan. Taytay. Kita mo rin yan pag pabalik. Taytay din ang, ang mababasa nyo. Ayan. Kakaroon na pala ng mga bahay dito sa tabi ng Ilog Pasig. Banda dito meron pang view ng Ilog Pasig. Wala pa mga bahay. Wala rin pa ano to. Walang Center Island. Katulad ng C five. Ayun. Mga tindahan ng mga ito ang pwedeng maging mga bahay. Yan. Yung mga kainan dyan sa kabila. Yan. Ayun, pwede maging ano yan. Mga bahay. Nagsisimula sa mga tindahan.
At sana ma-rehabilitate din to. Yung Napindan Bridge. Sisira na. Ah, ang daming mga basura. Ayun, wasak na yung mga ano, steel fence. Kalakalawang na. Punong-puno na rin pala ng mga sasakyan dito sa C six. Ang dami mga motor. Puro sasakyan. Wala akong nakita ng mga ano dito, modern jeep o bus. Puro private vehicles lang, saka mga motor. Ito talaga ang i-update natin mga kabayan. Yung Ilog Pasig at Esplanade. Ganito dito. Ang dami na rin pala mga bahay dito sa Gedli. Kailangan i-relocate. Malapit lang sa Pasig Ferry Station ng Pinagbuhatan. Nagpayong. Alam ko dito meron ng suggestion, panukala na paghiwalayin ng barangay Pinagbuhatan at Nagpayong. Ang gusto ng gawing barangay din ng Nagpayong. Hanggang dun pa, ang dami pa mga, mga barong-barong. Hmm. Napuno na ng mga bahay. Pati dun din sa kabila side ng Taguig City. Ang dami rin dun. Meron palang Coast Guard na substation dito sa Nagpayong ngayon. Tapos yung Pinagbuhatan Ferry Station. Yung daloy ng tubig papunta naman ng Laguna de Bay. Yan, papunta dito. Ayun na. Andun ng Laguna de Bay, Laguna Lake. Palagay ko dito maglalagay ng Marcos Park. Yan.
Uh, ito na yung Taytay. Yan.
Pwede rin dyan ang Marcos Park.
Ayun, nakachempo tayo. Dumadaan, no? May, merong dalang burak o lupa. Ayun, dito yung daan. Layo pa ng ano yan, no? Pinanggalingan yan. Ayun. Dami. Tuyo na, hindi na siya ano eh, basa. Tapos merong isa pang barge pabalik. Dito kakaunti lang ang mga water hyacinth. Yan. Andun pa. Ang uh, sa pang ferry sa may Barangay Kalawaan. Medyo malayo pa ang pagitan dito sa may pinagbuhatan. Katulad ng ibang mga tulay, maliit din ang ginawang patok dito. Ang dami ko pa naman nakita kaninang nagdadaan. Galing ng Taguig, galing dito sa side na to. Ito, ang dami mo pala mga bangka. Ito ang hindi ko alam kung ano to. Nagkaroon ng ano dito, retention wall, mga board piles. Ayan, oh. Parang ano to, no? Wet market. Oh, parang wet market. Hmm, ang ganda. Hindi pa tapos.
May mga nangingisda kasi dito.
Ayun, kita na dito yung Laguna de Bay. <laughs> Yun, merong merong marker ng Napindan. Buti dito walang mga barong-barong dito sa gilid. Ayan. Ayan. Ay, daming mga isda. Huh? Ginagawang daing. Yan. Pinatutuyo.
Ah, mayroong talipapa. Ah, kalsada. Dahil pala nahuhuling isda dito. Dami. Ayan, tawid na tayo doon sa kabila. Nasa Taguig na tayo. Boundary na to ng Napindan. Ayan. Tinubuan na ng mga damo tong Center Island. Pagkatapos gawin ito mga ka, hindi na na-maintain. Hmm.
Sayang hindi na na-develop tong lugar na to. Napakalawak pa naman.
Ito ang napakalaking bakanteng lote. Eh, meron na rin ibang ano, mga ginagawa, development. Kasya dito ang Marcos Park. Eh. Eh. Wala namang mga barong-barong. Ayun, parang merong guardhouse. Gedli. Wala. Ayun, may konti. Meron dun, oh. Barong-barong. Malapit sa Ilog Pasig. Meron pader. Kaya dito, doon na tayo. Meron retention wall. Ayan. Ah, lumiko dito. Ayan. Ayan. Dito sobrang lapad din ng Ilog Pasig. Pwede pwedeng mag tusok ng mga poste para sa Pasig River Esplanade. Napakalawak. Ayan. Kasyang-kasyang Pasig River Esplanade dito. Ayan. Napakalapad talaga. Ayan pa. Isa pa oh.
Doon sa kabila, ang dami pa mga bahay. Hmm, napakarami. Kahabaan yan. Puro mga bahay na. Grabe, ang laki nitong isla ng water hyacinths. Ayan, papunta ng Laguna Lake. Ayan. Ang bilis dumami, no? Merong kalsada. Meron pa malaking bakanteng lote. Ang ganda sana nitong Napindan Bridge. Kaya ano eh, pakurbada. Ayan, ang liit lang ng ginawang patwalk. Ito, tinatambakan ko. Kaya yan. Yung gagawin dito. Papunta to ng Nagpayong, Barangay Pinagbuhatan. Gedli. So, meron ng mga barong-barong.
Napupuno na rin ng mga bahay dito sa ilalim ng tulay.
Ayan, yung mga bahay na. Ang dami pang kailangan i-relocate. Ito na lang talaga ang merong view. Hmm, walang obstruction. Ayan. Yun na yung Napindan Bridge. Dito yung kakaroon ng Pasig River Esplanade. In three to four years pa. Medyo matagal-tagal pa.
Thank you for watching po ulit. Oh, nagiging bahay na. Dito, dalag, yun ang mga nahuhuli.
Itong mga talipapa, pwede rin maging bahay ang mga yan pagtagal-tagal.
Ito pa, meron pa isang nakabukas. Wala pa mga bahay. Ayun, kita. Ultima process. Uh, nakukuha ang burak. Ayan. Ang lapad nitong ginawang bike lane. Kaso nga lang, hindi na siya na-upgrade. Saka walang mga landscape saka puno. Ayan. Hindi rin siya nagtuloy-tuloy hanggang sa Barkadahan Bridge. Sarap oh, mag, mag-bike, maglakad. Sobrang init nga lang. Ayan, naglalagay ng mga ano, bagong poste ng kuryente. Ayan. Ayun, hanggang ano lang, hanggang dito lang. Putol na, wala na. Wala na yung bike lane. Yung mga bahay na to. May sidewalk naman kaso lagi nag-e-extend. Ayan. Sayang lang ano.